Andito ako sa labas ng MOLO Church. Galing ako sa loob eh. Nakita ko at napansin ko may ilang individual na mananampalataya na nakatitig ng taimtim sa rebulto. Nagdadasal sila. Makikita ko na ang kanilang energy, physical energy, mental energy, spiritual energy, ay kanilang binubuo sa loob at tila ipinoproject, ibinabato doon sa rebulto. Naisip ko tuloy, yung energy kayang yan ay naiimbak, naiipon doon sa rebulto mismo. Kasi may kaibigan kami noon eh, family friend. Retired teacher siya. And sa kanyang retirement, naaliw siya sa company ng mga born-again people. And siya ay isang devout Catholic. Sa sala niya maraming mga rebulto. Eh nung na-convert siya, masyado siyang na-excited, na-elated, at sumampalataya doon sa kanyang newfound religion o newfound company na binubuo ng mga born-again members. Isang gabi, naisip niyang basagin lahat ng rebulto na nandoon sa kanyang sala. Imbis na ipamigay na lang sana, ay kanya itong binasag, winasak. And hindi nagtagal, wala pang isang taon, bigla siya nagkasakit hanggang sa mamatay. Kaya nasundan ho yan ng mga kwento-kwento ng mga matatanda na ganyan daw talaga kapag sinasadyang basagin yung isang rebulto. May ilan na rin pong nakaobserba na yung mga nagwasak, eh, namamatay. Kaya ano kaya ang marapat na paliwanag tungkol sa obserbasyong ito? Sa Biblia, madalas nating marinig sa mga mangangaral, masama daw ang rebulto kasi bawal sa Biblia. Pero kung babasahin mo mismo ang Exodo 20:4 hanggang 5, ang ipinagbabawal ay ang pagsamba sa inukit na larawan, hindi ang paggawa nito. Ang utos ay laban sa idolatriya, sa pagpapalit sa Diyos ng bagay na gawa ng kamay ng tao. Pero tandaan, sa mismong Biblia rin, inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng tansong ahas bilang simbolo ng kagalingan at mga kerubin sa ibabaw ng kaban ng tipan. Kaya malinaw, hindi masama ang rebulto per se. Ang masama ay kung ito na ang sinasamba at nakakalimutan na ang Diyos na dapat nitong ituro. Sa metaphysical na perspektiba, Para sa marami, ang rebulto ay higit pa sa kahoy, bato o tanso. Ito ay isang sisidlan dahil dito nila inilalabas ang mga hinaing, panalangin, takot at pag-asa. Parang sponge o espongha ng emosyon. Sumisipsip ng energy ng mga deboto. At sa paglipas ng panahon, naniniwala ang ilan na ang lahat ng dalang sakit at bigat ng kalooban ay naiipon sa rebulto mismo. Kaya kapag ito'y babasagin, posibleng makawala ang naipong negatibong enerhiya. At sa pananaw ng ilan, dito nagmumula ang mga biglaang kapahamakan, lalo na kung matagal nang pinagdalanginan ang rebulto. Ngunit tandaan, ito ay paniniwalang espiritual, hindi siyentipikong katotohanan. Maaaring totoo ang resonance, pero higit na mahalaga ang intent, ang paggalang sa paniniwala ng iba at ang pag-iwas sa gawaing nagdudulot ng galit o takot. Sa moral, legal, and social dimensions, para sa mga deboto, ang rebulto ay sagrado. Pag sinira mo ito, hindi lang material ang nasisira, kundi ang simbolo ng pananampalataya. Sa batas, ang sino mang sisira ng religious image ay maaaring managot sa vandalism o malicious mischief, lalo na kung pagmamay-ari ng simbahan o komunidad. Kaya't kung ang layunin mo ay magpahayag ng protesta o mensahe, mas epektibo ang mapayapang paraan dahil ang karahasan ay madalas na binabalikan ng galit ng tao. So anong pwedeng gawin? Kung gusto mong magpahayag ng hinaing o protesta, may mas maayos na paraan. Halimbawa, cleansing ritual o prayer dialogue kasama ang mga deboto at clergy. Meron ding symbolic effigy. Gumawa ka na lang ng replika para sa isang protest act. Hindi mo gagamitin ang orihinal. O kaya makisali sa public forum at testimonya. Pag-usapan ng hinaing, hindi yung sisirain ang simbolo, larawan o rebulto. O mag-attend ng healing session para sa komunidad na naniniwala sa energy transference. Ang mga ito ay hindi kahinaan. Ito ang mas mataas na anyo ng tapang. Sa huli, ang tunay na tanong ay hindi kung masama ang rebulto, kundi kung ano ang laman ng puso ng sumasamba. Sapagkat kahit walang rebulto, makikita mo pa rin ang gawa ng Diyos sa bawat tao.